Isa pong mainit na usapan na naman ang sumabog sa X or dating Twitter tungkol po sa future price ni X R P. Marami pong fans ni X R P ang naniniwala na kaya po nitong abutin ang uh, presyong one hundred dollars o two hundred dollars sa mga susunod na taon. Pero ayon po sa ilang analyst at saka skeptics ay hindi raw ito posible. Sinasabi po ng ilan na ito raw ay isang imposibleng pangarap na hindi po tugma sa ekonomiya. Kaya sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang buong isyu, ang mga argumento mula sa parehong panig at kung ano nga ba ang sinasabi ng math tungkol sa posibilidad na tumaas si X R P ng ganito kalaki. Kaya alamin din natin kung bakit para sa ilan ay ito raw ay pangakong walang batayan, habang para sa iba ay isa itong vision para sa hinaharap ng global finance. At ayan, bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Simulan po natin sa unang katanungan kung ano po ba ang uh, uh, usapang ito tungkol kay uh, kung paano nga ba sinimulan ang usapang ito tungkol kay X R P. Yan, nagsimula po ang usapin ng uh, maglabas si twenty-four hours Crypto ng isang comparison sa pagitan po ng one thousand dollars investment kay Bitcoin at one thousand dollars investment kay X R P. Sa presyong one hundred fourteen thousand five hundred dollars ngayon ni Bitcoin ay sinabi niya na kahit umabot pa ito sa three million dollars ay mas malaki pa rin ang posibleng kita kay X R P kung, tam-, kung tumaas po ito ng hanggang one hundred dollars or two hundred dollars. Ayon po kay twenty-four hours Crypto ay mas malaki raw ang future upside ni X R P kumpara kay Bitcoin. Tinawag pa nga niya si Bitcoin bilang isang government Ponzi hot potato, habang inilarawan po niya si X R P bilang tunay na liquidity solution para sa hinaharap na one hundred trillion dollars global financial market. Ngayon ay bakit po sinasabi ng iba na imposible ang, uh, one hundred dollars hanggang two hundred dollars na presyo ni X R P? Ayan, sa kabilang panig ng argumento ay naroon si I A L T O. Yan. Or yan, I A L T O, kung saan ay isa pong user din sa X, na agad tinawag ang projection bilang textbook example ng maling pag-asa na madalas sina- sinasandalan ng mga investor. Ayon sa kanyang math, kung aabot po si X R P sa one hundred dollars, ay kakailanganin nito ng uh, market cap na five point nine trillion dollars. At kung two hundred dollars naman, halos twelve trillion dollars daw ang kakailanganin. Para sa kanya ay hindi raw ito uh, hindi raw ito basta malabong mangyari. Ito raw ay economically implausible or hindi tugma sa real world economics. Sa madaling sabi ay hindi daw kaya ng kasalukuyang global financial system na suportahan ang ganitong halaga. Ngayon ay ano po ang sinasabi ng mga X R P supporters sa argumentong ito? Hindi naman nagpatinag ang X R P Army. Para sa kanila ay hindi batayan ang kasalukuyang market cap para sukatin ang potensyal ni X R P. Ayon pa kay twenty-four hours Crypto ay hindi dapat ikumpara si X R P sa mga kumpanya gaya ng Apple o Microsoft. Hindi raw ito speculative asset kundi isang bridge currency na ginawa para sa institutional settlement ng trillions of dollars bawat araw. Dagdag pa niya, hindi hype ang uh, magtutulak kay X R P pataas kundi utility. Kapag dumami raw ang mga institution uh, gagamit kay X R P para sa real-time cross-border payments at tokenized as- assets, automatic na tataas ang demand at magiging natural ang pag-angat ng presyo. So, sunod pong katanungan ay paano naman po ikinumpara ni Ginoong Charles Hoskinson ang ganitong pananaw? Maging si Ginoong Charles Hoskinson, ang founder po ni Cardano, ay nagbigay rin ng kanyang opinion kamakailan. Ayon po sa kanya ay limitado na ang growth potential ni Bitcoin. Possible raw itong mag-negative uh, negative ten times pa. Pero aabutin ng ilang taon marahil uh, lagpas pa ng uh, twenty thirty. Ayan. Dahil sa, sa kabilang banda, ang mga lower cap crypto tulad ni A D A at X R P ay may potensyal na mag-grow or lumago ng daang-daang porsyento kumpara kay Bitcoin. Sa ganitong pananaw ay sinasang-ayunan niya ang ideya na mas malaki pa ang uh, pwede nating kitain sa mas murang coins gaya ni X R P. Kaya sa established giants tulad ni, yan, kung kaysa sa established giants tulad ni Bitcoin.
Ngayon ay gaano naman po kalayo ang tatahakin ni X R P para maabot ang presyong one hundred dollars? Sa kasalukuyan ay nasa presyong three dollars itong si X R P. Ang kanyang market cap ay nasa one hundred eighty billion dollars. Kung, uh, target nga ng ilan ay one hundred dollars hanggang two hundred dollars, nangangahulugan po ito ng six thousand five hundred sixty-six percent growth mula sa kanyang kasalukuyang presyo. At kung totoo man ito, magiging isa si X R P sa pinakamahal at pinakamalaking asset sa buong mundo. Lampas pa sa market cap ni Bitcoin na nasa two point two seven trillion dollars ngayon. Pero hindi ito simpleng hakbang. Kailangan muna nitong makumbinsi ang, uh, buong, uh, global financial system na tanggapin siya bilang standard para sa liquidity transfers. Kailangan din nitong makaakit ng mass adoption mula sa central banks, financial institutions, at saka remittance providers. At, uh, bilang panghuling katanungan ay ano ba talaga ang posisyon ng mga skeptics? Ang mga skeptics ay hindi po basta-basta bashers. Karamihan sa kanila ay nagmula rin sa crypto community pero mas realist ang pananaw. Para sa kanila ay oo, may utility si X R P at hindi ito hype-driven tulad ng ibang altcoins. Pero hindi raw po sapat ang utility para mag-justify ng trillion dollar valuation sa kasalukuyang state or kalagayan ng global economy. Dagdag pa nila, kahit na magtagumpay si X R P sa institutional adoption, ay maaaring masustain lang nito ang presyo sa moderate levels gaya po ng ten dollars hanggang twenty dollars at hindi po one hundred dollars or two hundred dollars. At ayan, para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiasts ay mahalaga pong suriin natin ang dalawang panig ng usapan. Kung umaasa po tayo na yayaman tayo agad kapag umabot sa X R P sa two hundred dollars, baka mauwi lang ito sa bigong pag-asa. Pero kung, uh, bibili po tayo ng X R P dahil sa kanyang real world use case at saka long-term growth potential, maaaring ito ay isa pa ring matalinong investment. Ang tamang mindset po ay hindi get rich quick, kundi grow wealth slowly but surely. Mahalaga po ang, uh, due diligence, risk management at tamang pag-aaral ng utility at adoption potential ng isang coin gaya ni X R P. At bilang panghuli, Para sa akin ay may sense po ang parehong panig. Hindi natin dapat maliitin ang power ng institutional utility ni X R P. Pero hindi rin natin pwedeng i-ignore ang math at economic feasibility. Ang market cap po ay hindi simpleng numero. Isa itong representation ng kabuuang halaga ng isang asset base po sa demand at supply. At sa kasalukuyang takbo ng uh, global finance, mahirap maabot ang twelve trillion dollars para sa isang coin maliban kung merong major global paradigm shift. Kung uh, gusto mong mag-invest kay X R P, gawin ito hindi lang dahil sa hype ng two hundred dollars dreams, kundi dahil naniniwala ka sa kanyang use case bilang bridge currency para sa future ng tokenized finance. Sa ganitong man- mindset, kahit hindi umabot ng one hundred dollars ay posibleng maging solid investment pa rin po siya. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.